Oo, maaaring nandoon ka sa sitwasyon na ang buhay mo'y mahirap. Nandoon ka sa sitwasyon na sa tingin mo, pasan mo na lahat, na wala nang solusyon lahat ng problema mo, na wala nang magandang naidudulot kung ano man yung ginagawa mo para sa buhay mo. Napagod ka nang ipakita na kaya mong lahat lagpasan ng problema. Pero naisip mo minsan, sapat na ba yung ginagawa mo para mai-consider na ginawa mo talaga yung lahat para hindi mo maranasan kung ano man yung sitwasyon na meron ka ngayon? Oo, mahirap mabuhay, mahirap magpatuloy, mahirap magtaguyod ng pamilya, pero tinanong mo na ba yung sarili mo kung ginawa mo na ba talaga ang lahat para lang hindi ka mapunta sa sitwasyon na parang maiisip mo na parang pinagtakloban ka na ng langit at lupa.